So yun mga ka-Alias Pogi, ito na nga pala yung pangatlong araw natin magkakabit ng lambat. Medyo nahirapan si Alias Pogi rito. Madali lang talaga magkabit ng lambat. Pero yung paglalagay ng nylon, sobrang sakit sa kamay. <laughs> Wala akong dalang gloves. Talagang ano, masakit dito mga tropa. So syempre mga boy, kakabit muna natin itong ating bonnet. Dahil nga sobrang init, talagang sunog talaga balat mo rito. Magkakaroon ka ng sunburn. You know, bonnet ni Alias Pogi. Oh. So, kabit muna natin to para sigurado tayong hindi tayo ba mangitim-ngitim ba? Protection din to sa init mga tropa. Diba? Safe. Nga pa yung aso kanina nakita nyo. Aso pala ni Toto yan mga tropa. Dito na siya sa amin. Matambay-tambay lang yan dito si Brownie. So yan na guys. Let's go. Woo. Yeah!
Ito na nga mga ka-Alias Pogi ang pangatlong araw natin ng pagkakabit ng lambat dito sa dulo ng bakod namin. Gustong gusto ko na talagang matapos to guys kasi nga wala akong katuwang dito kaya si Alias Pogi lang talaga nag-iisa dito guys. Kaya pipilitin kong tapusin to ngayon guys dahil sobrang haba na ng pagkakabit ni Alias Pogi ng lambat na to guys. Baka mamaya maboring-boring yung kakapanood sa akin guys. Dahil nga yung likod namin dyan guys, taniman ng kamote yan guys. Kasi dyan di natin masasabi kung may cobra dyan ay talagang pag natuklaw ka talaga dyan, nako, debas ka talaga pupunta. At ito na nga guys, nagbilad na naman tayo sa araw dito guys. At feeling ko nga talaga guys, magpapalit na ako ng pantalon, ang init.
Okay, mga ka-Alias Pogi, grabe sobrang init. Sobrang init guys. Sana matapos na natin to ngayon para makapag-vlog-vlog na tayo. Pipilitin ko talagang tapusin to rito sa side na to, saka sa kabila. Dahil medyo maaga-aga naman tayo nagkabit ng lambat. Dahil nga mga nakaraang araw, lagi akong sinasama ni Airpat sa palengke, bumibili kami sa hardware. Hindi makita yung mata ko. Oh, ang gara naman ng bonnet ko, parang ano, kala mo si Vegeta. <laughs> So yun guys, tuloy-tuloy na natin to. Let's go!
Ang pala guys yung aso ni Toto. Dahil nga wala si Toto, si Brownie ang pumalit dito na lagi kong kasama rito. Dahil si Brownie na yung aso ni Toto na yun, sobrang ang lambing niya at sobrang sweet niya. Yun nga lang lagi sila nag-aaway ni Borno kasi si Borno yung aso namin, si Borno talagang seloso yung aso na yun. Gusto niya talaga siya lang ang bida-bida. Pero sinapagalitan ko naman sila para hindi sila mag-away, para magbati-bati ba sila.
Alias Pogi, no? Pahinga muna tayo at magpapalit nga pala ako ng pantalon dahil sobrang hapdi sa paa. Sobrang init guys, grabing init oh. Yan guys oh, ginagawa ni Alias Pogi oh. Malapit na tayo manggun sa dulo. Konti pa mamen, konting-konti pa mga boy. So let's go.
At dito nga mga kalyas Pogi, nagpalit na nga pala ako ng pantalon dahil sobrang init na talaga guys. Yung hita ko guys, magiging hito na guys, sobrang itim na. At ayun nga pala guys, naka timelapse pala ako dyan. Tignan naman ang view ng kalangitan guys, sobrang ang ganda guys, di ba? Kaya nagustuhan ko rito sa Zambales guys, kasi ganyan, no, makita ka ng magagandang ganyan view, di ba? At syempre, pagpatuloy ko ito guys, tatapusin ko na talaga to ngayon dahil sobrang haba na ng vlog ni Alias Pogi. Puro tali na lang tayo lambat, baka susunod yan ako na itali dyan sa dulo guys. Kaya kayo mga kalyas Pogi, huwag kayong hayaan ng tamarin na lang kayo, hayaan na wala kayong gawin sa sarili ninyo. Lagi kayo nasa bahay, kulong kayo ng kulong, huwag sa mabuang-buang kayo sa bahay ninyo. Di ba yan, sa Alias Pogi, masiyaw-siyaw pa ako. At ito na nga pala guys, no, medyo malapit-lapit na tayong matapos guys. Pero ikakat ko na tong video na to guys kasi sobrang haba na ng video ko. At papakita ko na lang sa inyo, sobrang matapos na talaga ni Alias Pogi ito dahil nahihirapan na talaga ako guys. Sobrang hirap magkabit-kabit ng nylon ay nakakabuang ba, ang sakit pa sa kamay. Mamaya hindi ko na ma-holding nga si Ivana alawing, kamay ko puro na kalyo. Ayun nga pala mga kalyas Pogi yung ginagawa ko. Tingnan naman guys, so di ba one by one ko talagang pinapasok sa ilalim ng net yan guys. Kaya medyo natagalan si Alias Pogi dito dahil sobrang haba ng lugar dito sa amin guys. Talagang akala nyo madali lang guys. Kasi oh, pati kayo tali ko na rito guys. Kaya hirap na hirap na ako dito guys. Kaya kayo huwag kayo magrereklamo kay Alias Pogi ha. Ayan mga kalyas Pogi, inabot tayo ng 3 days dito dahil nga ganyan yung ginagawa ko. Sobrang ang hirap din. Pero nag-enjoy naman ako guys kasi gusto ko yung nahihirapan ako guys. Yan si Alias Pogi, nahihirapan na pero hindi pa rin sumusuko. Kaya kayo guys, kung may problema kayo sa buhay nyo, huwag kayong sumuko. Kung gusto nyo sumuko, bahala kayo sa buhay ninyo. Sumuko na lang kayo sa pulis. <laughs> Dito nga mga kalyas Pogi, meron ako nakitang lango na pumasok sa net. Nako, nabuang ka na. Bigla ka pumasok dyan, kita mong madami akong ginagawa. Gusto mo bang pa-rescue, pumasok-pasok ka, bahala ka sa buhay mo. At dito nga guys, ayan oh. Dito nga pala yung masukal na yan, madamo-damo. Kaya talagang importanteng lagyan ito ng lambat. At yung likod namin na yan guys, taniman ng kamote. Iangat ko nga pala para makita nyo guys, oh, di ba? Ang daming tanim na kamote guys, oh. Kalami niyan guys. Kaso masukal na yan guys, taming ilalim oh. Baka nandyan na ng mga besi natin ng pagala-gala lang, di ba? Dito nga guys, kakat ko na yung video ko guys at nagugutom na talaga ako guys. Sobrang gutom na gutom na si Alias Pogi.
Alias Pogi, mag-break time muna tayo. Grabe ano, alas 12 na, mag-alauna na ata. Kain muna tayo dahil gutom na gutom na ako at yung mga bodyguard ko rito si Bornok. Si Bornok naming hunter. Ito ang magiging tagabantay ng kambing namin ng mga pasoy pag lumalagpas na kumakain. Si Bornok na pangit. So hanggang dito lang muna mga boy, kakain muna tayo. Let's go.
Ito nga pala yung aking kakainin guys, merong bagoong dito at meron pang tirang yellow pin na pirito guys. Dahil nga si Nana Remy sobrang busy din, dahil niyang ginagawa at di pa siya nakapagluto. Pero okay na yan guys, laman tiyan din yan, busog-lusog tayo at kakat ko na pala yung video ko guys. At ito na nga pala mga boy, natapos na ni Alias Pogi, di ba? Inabot pa ng 3 days pero all goods in the hood guys. Di na makakapasok si Bessie dyan mga tropo. Ayan o, ganyan si Alias Pogi, talagang tiyaga-tiyaga lang. Kaya nga sabi niya, pag may tiyaga ka, may nilaga ka, di ba? Kaya kayo guys, huwag kayong tatamad-tamad. Yung mga bagay na hindi nyo kayang gawin, gawin ninyo. Try ninyo. Sobrang ang sarap.
Ang sarap talaga. O, di ba? Ang daming kamote guys, masarap din yan, no? Hanggang dito na lang yung video ni Alias Pogi mga tropa, no? Sa susunod na vlog ni Alias Pogi na lang ulit. At sana magtuloy-tuloy pa tayo mag-vlog dito sa Zambales dahil sobrang ang ganda talaga dito sa Zambales mga tropa. So, yun lang. Hey, let's go!